Magandang araw mga kalahi, ito po muli ang Apo Advan ng Luntiang Aghama Natural Divine Art Shrine of Healing. Isa nating kalahi ay nag-message sa akin at nagsabi kung pwede ko daw komentuhan ang video ito.
Guys, warning, huwag na huwag kang lalapit o sasangguni sa mga albularyo. Lalong-lalo na kung ikaw ay isang Kristiyano at galing sa Biblia ang pananampalataya mo.
May tama naman ang sinabi ni Kuya. Kung ikaw ay Kristiyano ay dapat hindi ka pwedeng maniwala na lagpas sa kung anong nasusulat sa Biblia. Ibig sabihin nun, wala kang kalayaan na magkaroon ng sarili mong pananampalataya. At dapat ibase mo ang iyong pananampalataya kung anong nakasulat lang. Kung walang nakasulat, eh di wala. Hindi ka dapat maniwala sa iba, kundi kontrol ng simbahan ninyo ang inyong pananiwala at kailangan mo magpaalam sa kanila para lang maging verified ang iyong paniniwala. So ibig sabihin, nakakulong kayo sa inyong paniniwala sa simbahan at sa Biblia.
Ano pangalan mo?
Aray!
Lalaban ka sa akin?
Aray!
Ha?
Ko!
Ano pangalan mo? Ba't mo kinukulam tong tao na to?
Hindi natin dapat tinatangkilik ang mga bagay na ito dahil ang practice na ito ay very unbiblical or contradict sa salita ng Diyos. Basahin natin yung Isaiah chapter 8 verse 19. Kapag may nagsasabi sa inyong humingi kayo ng mensahe mula sa mga patay sa pamamagitan ng mga mangkukulam at mga espiritistang bumubulong-bulong, huwag ninyong gagawin iyon. Hindi ba dapat sa Diyos kayo humingi ng mensahe? Bakit sa mga patay kayo nagtatanong tungkol sa mga buhay? Sabi
Unbiblical at contradict sa salita ng Diyos? Okay. Paano nagsalita ang Diyos? Ang Diyos ba ay tao? Siya ay espiritu. At paano naisulat ang kanyang salita? At kung ito ay manggagaling sa libro ng mga propeta na si Isaias, eh sulat din ito ng tao at hindi ito salita ng Diyos. Dahil ang salita ng Diyos ay hindi mo maisasalarawan sa pamagitan ng salita ng tao. Ito ay iyong mararamdaman. So malamang, ang Biblia ay ito'y kasulatan na pinatupad ng mga pinuno ng relihiyon. At kung ano ang sinabi doon, ayun lang dapat. So ibig sabihin, ang Biblia ay isang paraan ng pagkokontrol sa kaisipan ng tao at pananakot na kung sino man lalabag sa kanilang kautusan, sila ay mapaparusahan at magiging kalaban ng simbahan.
Buhay.
Yan po ang mali.
Sabi po sa Isaiah chapter 8 verse 19, hindi tayo dapat nakikipag-usap sa mga patay o humingi man lang ng mensahe dito.
Tama na naman si Kuya na wag daw tayong makipag-usap sa mga patay at wag din humingi ng mensahe sa mga ito. Pero bakit maraming tao, lalo na sa simbahang Kristiyano, ang nagdarasal para sa patay? Unang-una ay pinagdarasalan niyo rin si Jesucristo.
Sinabi ng Biblia na siya ay namatay at muling nabuhay. Pero nung siya'y muling nabuhay, paano kayo nakakasiguro na siya ay si Kristo nga? Ano ang katibayan ninyo? Ayon na naman sa kasulatan? So marami sa inyo ang hindi nakakakilala kung sino ba talaga ang Diyos. Dahil ang tunay na Diyos ay hindi isinilang at hindi rin mamamatay. Kung merong Diyos na namatay, so hindi siya Diyos. Kung si Kristo ay Diyos, ay dapat hindi siya namatay.
Pasyente. At tatandaan din po natin na according to Ecclesiastes chapter 9 verse 5 to 6, ang mga taong namatay na ay wala na pong muwang dito sa mundo.
Talaga ba na ang mga patay na yumao, mahal natin sa buhay, ay wala nang puwang dito sa mundo? Pero bakit naglaan ng sementeryo para paglibingan ang mga patay? So ito ay may puwang pa rin. No, may puwang pa rin ang mga taong namamatay dito sa mundo. Kahit nga sabihin mo ang mga Kristiyano, kahit sabihin mo ang born again, ay meron pa rin puwang ang mga namatay ninyong pastor, mga manunulat na evangelicals and everything, no? Dahil kasi inaawit nyo pa rin ang mga kantang kanilang isinulat. So may puwang pa rin ang mga namatay dito sa mundo. At kasinungalingan ang sinasabi ninyo na wala nang puwang ang mga namatay sa mundo.
Sa mundo. Ang kanilang mga kaluluwa ay wala nang kakayanan na magpagala-gala pa o magkaroon pa ng access dito sa mundo. Nandun na po sila sa kabilang buhay, depende kung paano po sila hinusgahan ng Diyos, it's either langit or impyerno. Pangalawa,
Ang mga kaluluwa ng mga namatay ay pagala-gala at depende na lang kung saan sila ilalagay ng Diyos, kung sila ay sa langit o impyerno. So ito'y katuruan ng mga Kristiyano na inimbento para magkaroon lang sila ng negosyo kung saan pupunta ang kaluluwa ng tao kung sila ay namatay. Sa iyong vlog ay hindi ka rin sigurado kung saan napupunta ang mga kaluluwa ng mga tao. Ang kaluluwa ng tao, FYI, no, ito ay nagmula sa Diyos. So normal na ito ay babalik sa Diyos. Masama ka man o mabuti, ikaw ay babalik sa Diyos. Walang duda yan. At ang katawan ng tao ay mapupunta sa lupa. Yun po ang katotohanan. Lahat tayo ay mapupunta sa ilalim ng lupa. Pero ngayon, dahil sa talino ng tao, ginagawang abuk tayo, no? Iba tinatapon sa karagatan, iba ay pinatitigas at ginagawang yelo. So, hindi ko alam kung ito ay umiiral na. Pero ang kaluluwa ng tao, pag umalis na siya sa ating katawan, lahat ito ay pupunta at babalik sa Maykapal. So, merong pag-asa ang mga tao. No, may pag-asa ang mga tao na bumalik sa Diyos. Pero kasi sa Simbahang Katoliko, Gumawa ka mang ng mabuti o masama, kung ikaw ay masama, sa impyerno, kung ikaw ay mabuti, sa langit. So binigyan ng kategory. Pero ito nga ang turo natin, turo ng ating mga ninuno, na mabuhay ka ng marangal. Dahil ang Panginoon mo ay marangal din. So ito yung pag-asang ibinibigay sa inyo ng Luntiang Aghama.
Pangalawa, according po sa Isaiah chapter 8 verse 19, ipinagbabawal po ng Diyos na lumapit po tayo sa mga espiritistang bumubulong-bulong. Ito na nga po yung mga albularyo o mga manggagamot, mga faith healer daw. Alam niyo na
So sabi ng Biblia, huwag lumapit sa mga espiritista at sa mga taong mga bumubulong-bulong, ng mga albularyo at iba pa. Pero bakit ang Haring Saul, yung bago maging Haring David, no? Eh lumapit siya sa espiritista. Gayun din ang Haring Solomon, no? Siya pa nga ay naging pundasyon upang magkaroon ng mga espiritista dito sa Pilipinas at sa buong mundo. At ngayon, sinasabi mo, bawal lumapit sa mga albularyo at manggagamot. Eh kailan lang ba nagkaroon ng Kristyanismo dito sa Pilipinas? Kailan lang ba nagkaroon ng mga modernong manggagamot dito sa Pilipinas? Hindi ba 1521 dumating ang Kastila at mga 1800s na is nagkaroon ng mga modernong medisina dito? Ang manggagamot natin ay mga albularyo o mananambal. Sila rin ang mga babaylan at binabaylan na ginawa ng Kristiyano bilang aswang.
Healer daw. Alam niyo, napansin ko po sa kanila, halatang wala po silang mga relasyon sa Panginoon. Nandyan yung may nanggagamot tapos nagyoyosi pa, meron pang mga nagmumura. So
Ang mga manggagamot na Pilipino, ang mga albularyo, faith healer, sila yung pinakamalapit sa Diyos. Alam niyo bakit? Hindi sila pumapatay ng tao, hindi sila nagnanakaw, at hindi nila kinokontrol ang buhay ng tao. Sila ang tumutulong sa tao upang maibalik ang kaginhawaan sa kanilang buhay. Ngayon, sabihin natin, pansin mo na wala silang relasyon sa Diyos. Dahil ikaw is mapanghusga. Hindi mo nakikilala kung sino yung mga albularyo at manggagamot na ibinibigay nila ang kanilang oras sa paglilingkod sa mga tao. Pero ang iyong mga pastor, ang mga pare, bago ka makalapit sa kanila o mga pastor ninyo, di ba kailangan mo magpa-appointment? Iba nga ang mga pastor dyan is talaga magnanakaw. Nasa kongreso yung isa. Ngayon yung isa, pinakulong.
Mumura. So instead na lumapit tayo sa mga taong ito, bakit hindi po tayo lumapit sa mga man of God o mga pastors na kung saan meron pong mas maayos na relasyon sa Panginoon?
So, paano tayo Man of God?
Na may maayos na relasyon sa Panginoon? Pero parang nakakapagduda naman kasi ngayon, no, ayaw ko nang maniwala sa mga pastor o sa mga pare dahil kasi imbis na gawain ng Panginoon ay panlilikom lang ng salapi ang kanilang inaatupag. At kung hindi ka makakapagbigay ng pera sa kanilang gawain, no, kokondemnahin ka nila, tatakutin ka na hindi mo mananakawan ang Diyos. Totoo, hindi mo mananakawan ang Diyos. Meron iba pa nga dyan eh, sumasampa sa mga jeep, sa mga bus, at humihingi ng pera para sa gawain ng Panginoon. Kailan po ba nangailangan ng pera ang Panginoong Maykapal? Kailan po ba nangailangan ang Diyos sa pagpapagawa ng kanyang simbahan? Hindi po. Ang Panginoon, siya ang may-ari at nagyari, yumari ng langit at lupa. Ang lupang ito ay tuntungan kanyang paa, ang mga ulap at kalangitan ay ang kanyang trono. So ano pang silbi ng templo, ng panghihingi ninyo ng pera sa mga hindi nyo karelihiyon, na hindi kaanib ninyo ng relihiyon para sa gawain ng Panginoon? Hindi po ba kung ang drug money na galing sa shabu, marijuana, at mga sin taxes, eh hindi nyo maaaring gamitin yan sa pagtatayo ng inyong simbahan? Pero bakit kayo nanghihingi ng pera sa hindi nyo kaanib? Ako, dati akong Bible Baptist member at bilib ako sa pastor namin na meron siyang patakaran na anumang uri ng kamunduhan ay hindi maaaring makapasok sa kanyang simbahan. Dahil minamaintain niya ang sanctity. Pero ngayon, ang mga pastor, no, merong pastors na nasa kongreso, eh, pinasok niya ang kamunduhan. Imbis na panatilihin ang kanyang tungkulin bilang man of God na pagsilbihan ang taong bayan, na ihatid ang taong bayan sa kaluwalhatian ng Diyos. So paano mangyayari na sumunod tayo sa man of God o sa mga pastor? Lumapit kamo sa mga man of God o mga pastor na merong maayos na relasyon sa Panginoon? Talaga ba? Maayos ba ang relasyon ng mga pastor sa Panginoon? So ang ginagawa ba ng mga pastor ay kaaya-aya sa mata ng Diyos na Maykapal? Ang gawain ba ng mga pastor ay dapat abusuhin nila ang mga tao, sakupin nila ang lupain at kamkamin ang kanilang ari-arian, na pilit baguhin ang kanilang pamumuhay, na imbis na naging mabuti ay kinakailangan ay mag-ikapu, na kailangan kunin ang yaman ng mga tao Para ibigay lang sa simbahan? May mga pastor po na naghihikayat na isurrender ang lahat ng yaman at ibigay sa kanya ang kayamanan. Yun ba ang dapat nating pagtiwalaan? Ilang pastor na ba ang namuno ng iglesia at hinakayat na patayin o mag-suicide? Ito ay dahil sa katuruan ng Kristiyano. Ilang pastor na rin ba ang nakulong, lalo na ngayon, di ba nakulong, dahil namomolestya ng kanilang miyembro at kaanib? So dapat ba tayo na magtiwala sa man of God at sinasabi Son of God o kung ano pa mang titulo na kabanal-banalan sila? Ito ba ang dapat pagtiwalaan ng tao?